Magkuha po tayo ng gas, ilagay po natin sa takip at ibuhos natin dito. Kung kunwari may leak yung ating tubo at dyan, sindihan po natin ng lighter o ano, kahit anong gagawin dyan, hindi sumisindi yan. Hindi yan sumisindi. Hindi tulad ng LPG, kapag may leak, delikado. Okay. So wala, hindi sumisindi, hindi, kaya walang dangerous. Ngayon, kung dito sa LPG, hindi natin alam minsan na may leak dyan sa hose o kaya doon sa dugtungan na pagsindi natin, sabog na kaagad. Wala na.
Nabulabog ng pagsabog ang mga taga-barangay 470 sa Sampaloc, Maynila mula sa tindahan ng LPG mag-aalas 11:30 kagabi. Sa lakas ng pagsabog, kitang gumalaw ang motorsiklo na nakaparada sa tindahan.
Bigla siyang umilaw ng malakas eh. Pag ilaw niya, may mga konti, sumabog siya malakas. Pagsabog niya, syempre, umatras kami ng konti. Sabay, syempre nga, ano kami, responde agad kami. Meron kami yung fire Yun, kumagad ako noon.
extinguisher. Agad din nilang natulungang makaalis ng tindahan ang empleyado na si Romulo Pirante na nagtamo ng mga paso sa braso at iba pang parte ng kanyang katawan.
Sabi ko lang, "May tao ba dyan? May tao ba dyan?" Yun, meron naman, "Tulong, tulong, may nasusunog na ano." Buti na lang po siya lang mag-isa, wala yung pamilya niya kasi umalis.
Kumpara natin dito, kahit anong sindi mo, hindi talaga sumisindi. Kung sakaling may leak yung ating tubo, walang problema. I-close lang yung valve. Ayan, yan yung ating apoy. Ang advantage dito ay 50% water po ito. Kaya kung isipin natin, napakamalaking halaga kung makasave po tayo. Ito po yung tangke ng tubig natin at mataas po ang presyo ng tinaasan ko. Kayang-kaya kahit nilagay ko sa 50 PSI, hindi na mamatay yung ating apoy. So, ayan, kaya ito talaga malaking bagay kung makasave ka sa iyong panggastos ng fuel. Ayan, pakita po natin na malakas ang sirit ng tubig. Ayan. At kaya, kung makasave po kayo ng malaki, kunting diskarte lang. Yung isang tangke natin, mixture ng mantika at saka gas. Yan po, kaya nakakatipid po tayo, water at saka fuel.